Ayan guys, update sa mga alaga kong cockatiel. Ayan. Tinitingnan natin yung isa, CS normal cinnamon. Tapos yung isa naman, cinnamon, ay CS cinnamon pearl. Ayan yung ano, mag-asawa na grey teil at saka yellow pearl cocktail. So dito guys, wala pa tayong update dito. Ayan, ewan ko dito, ang tagal eh, parehas ko lang din naman sila pinag-alagaan dito, wala pa tayong update dito. So hindi ko lang alam kung makakapagpisa sila. Basal pair pa lang itong mga to eh. Tapos ito, as usual, ito dito wala. Ewan ko dito, maselan itong red eye ano natin. Cinnamon natin. Tsaka yung medium pied per follow. Yung mga yan, maseselan sila. As usual. Doon isa naman, isa lang naman ang nabuhay na naman dito. So apat yung itlog nila. So isa yung nabuhay. Ayan guys, tingnan natin kung ipapakita ng nanay. Ayan guys, ayan siya oh, ayan. Ayan yung sisiw. Baka makatakas yung nanay eh. Kasi sumusugod. Ito as usual, ganun pa rin, basal pair. Yung ano natin, par blue natin na eye ring, wala pa. Pero ewan ko, bakol na yata ito eh. Oh, yung halos magkasabay lang sila eh. Ito mahirap dito, itlog ng itlog, hindi naman pinipisa. Yan. O, sige guys, paalam na. Bye-bye.